Hello, what's up mga tol? Good morning po sa inyong lahat. Yan, kagigising lang po natin. At eto, ayan, so siguro mas maganda mga tol, tayo ay makaligo muna. Ayan, shout out po mga tol. Yun, bagong ligo na po tayo dyan mga kainspirasyon. Nagsuklay-suklay pa po. At syempre pagkatapos po niyan mga kainspirasyon, chinik po natin yung atin pong naka-charge na GoPro. Ayan, so kanina po kasi uh, ano eh, matagal pa. Pero ngayon, no, konti na lang yung i-charge niya. Oh. Yun, dalawang video na lang. So dalawa po yan mga ka-inspirasyon. Dun sa GoPro Max naman po, yan, malapit na rin matapos. So natagalan lang po siyang i-upload dahil uh, dalawang araw po siya na hindi na, ano, na na-upload. So naipon siya. Pero nagutom po tayo mga ka-inspirasyon, kaya eto, bumaba muna tayo at tayo bumili ng makakain dito kay ate. Ayan, so tingin-tingin tayo. Pero ang binili po natin dyan mga ka-inspirasyon ay isang kanin, sopas at itlog. Ayan, so yan, sapat na sa almusal. Kaya kain na tayo mga tol. Ayan.
Hello, what's up mga tol? Good day po sa inyong lahat. At this time, mag-unbox po tayo ng atin pong nabiling power bank. At ito po yun mga ka-inspirasyon. Ang tinatawag na power bank Tech Life. Yan, produkto daw po ito ng Realme o Realme. So kung ano man tawag nila, basta produkto ito na nakadilaw. So yan po mga ka-inspirasyon. Actually, na-unbox na po namin ito dun sa mismong tindahan. Pero i-unbox ko na rin po sa inyo para makita po ninyo kung ano nyo po ba yung nakapaloob po dito. Siyempre, mabilisan lang po ito mga tol. Ito yung box po niya. Ay ano nga po pala ito? ten thousand milliamperes. Yan. So kaya daw po nitong mag-charge ng dalawang full charge sa cellphone. Okay? Let's go. Yan. So nabili po natin to sa department store sa S M Bicutan. Department store S M Bicutan. Ayan. Ito po yung laman niya. Siyempre yung power bank. Naka-plastic po yan. Hindi matanggal. At mayroon na po siyang cord. Ito po yan mga tol. Yan. So, eto. Yun! Ang ganda mga tol. Ito na yung magkakasama natin sa atin pong pagtatrabaho. At meron po tayong video po dyan kung papaano. So, panoorin nyo na lang po ito.
At ito na nga po tayo sa S M Bicutan nung time na tayo po ay bibili po ng power bank mga tol. So yan, pinapakita ko lang po muna dito yung atin pong kasalukuyang power bank. Alam nyo po ba na yung power bank po na yan ay bago pa mag-pandemic ay gamit-gamit na po natin at hanggang sa kasalukuyan. At nakita ko po yung kanyang ginawang paglilingkod, serbisyo talagang hanggang sa uli, kahit putok-putok na, eh talagang nagli-, eh, talaga nagamit pa rin po natin. At it's time na po para mapalitan mga ka-inspirasyon, saktong-sakto dito.
Yun no. Yan, ino-offer ni Kuya sa akin yung Realme Power Bank. Actually, meron ako ibang binibili kaso sarado po. Uh, wala pa yung nagbabantay. Sabi niya baka gusto daw niya yon. So, in-offer niya po sa akin mga tol dahil sales daw po siya. From seven hundred ninety-nine, ang price na lang po niya ngayon is five forty-nine. So, halos naka-discount po tayo ng two hundred fifty. So, yan po yung ten thousand milliamperes Tech Life Power Bank from Realme. Yun. So, actually, pinapaliwanag po niya sa akin dito. Yan, at tinatanong ko rin kung anong cord yung pwede. So, meron po pala siyang kasamang cord mga tol. Ayun no. Ayan. So, yan. Tinatanong-tanong ko siya. Tapos nagpapaliwanag siya dito mga tol. Pwede raw naman pong gamitin yung sarili kong cord. Pero meron ng kasamang cord yan mga tol. So, yun. Sinubukan na po namin. At syempre, dapat natin matesting yan kung gumagana. At ayan naman mga tol, gumana po yan. Nakita po natin nagche-charge naman. At meron siya pong uh, fifty percent factory charge. O ayun, sa power bank meron siya. So, kaya nagamit ko pa rin po yan mga tol after po nating mabili. Pero ayan, so tinatanong-tanong natin kay kuya na yun dun, sasamahan daw niya ako dun sa pagbabayad. Kaya naman mga tol, di na natin pinagtagal yan. Tayo po ay nag-proceed na dun sa payment para syempre magamit na po natin mga kainspirasyon. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo pong panonood sa atin pong mga video.
Thanks for watching. Like and share.